May twenty-four, binigay siya sa akin ng mga bata. Ayun. Ayun, eh. Mga idol na pag kuan dito siya. Ik, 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 ik. Mga idol, nandiyan na si Batman na bumaba na. Galing yan doon mga idol kasi hapon na. So bumababa na siya para sanay na kasi mga idol na pag kuan dito siya. Ik, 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 ik. Ik, ik, ik. Ik, ik. Dali, dali. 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 Ik, ik. Ik, ik, ik. Hmm. Kinakagat-kagat pa ako mga idol. Ik, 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 ik. Gutom na to mga idol. Si ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Dali. Dali. Hmm. Hmm. Dali, balhin. Ik, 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 ik. Aga niyang bumaba ngayon. Mag alas sais pa lang. Si Waki. Si Waki, andun sa may Jumelina. Ik, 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 ik. Dali, ik. Ik. Na. Ayaw na. Ayaw na da. Kadian ay. Hmm. So mga idol, nandiyan na si Ik Ik oh. Hmm. Gutom lang to mga idol, pero mamaya na natin pakainin. Magbanding-banding muna kayo pa. Gay, gay, gay. Palakad-lakad muna kami. Pero siguro mga idol, mala, malapit na tong umalis si kuan, si Batman. Yan. Mabait to mga idol, mabait. Kung binibibi-bibi ko pa to siguro mga idol, lagi ko tong hinahawakan. Napakabait pa nito. Kaso hindi ko siya binibibi-bibi, parang uh, pag pagkain niya ng maghunting na pagkain niya. So pwede na siyang umalis. Si Ik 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 Ik. Mhm.
Ito lang yung mga kaibigan ko dito mga idol. Hmm. Ayo, eh. Hmm. Ayan. Sa mga nak- hindi pa nakapanood ng unang video ko mga idol, kung makita nyo, napakaliit pa nito mga idol nung nakuha ko sa mga bata. Dati nga, kung hindi nyo nasubaybay yung video kay Batman, unang pinainom ko sa kanya, yung pinapakain ko talaga sa kanya, laktom. Lakt, ginlak, laktom ko pa. Kasi laktom yung dinedede ng anak ko. Laktom pa yung kuwan ko sa kanya. Tapos, dun, dun ko na siya sinubukan pagkakainin ng katas ng mangga. Sa katas ng mangga. Kaya nasanay na siya sa katas ng mangga. Tapos dito ko naman siya sa punong to. Matagal pa. May fourteen mga idol. May, oh, May twenty-four. Binigay siya sa akin ng mga bata. Ayun. <laughs> Lumipad. Lilipad to. Papunta sa kabila. May fourteen. Oh, May twenty-four. Ayun. Lumipad na. <laughs> May twenty-four. Nakuha ko siya sa mga bata. So, dyan lang yan mga idol. Basta walang problema yan kasi hindi naman siya nakatali. Basta pinapakain ko lang siya. Bale, dinugtungan ko lang yung buhay niya. Kasi kung nandun lang to sa mga bata, wala na to. Wala na to si Batman. Sigurado, dead na to, dead. So, itong kahoy na to, minsan, nakakapunta siya dito sa kahoy na to. Sa punong niyan, punong hamurahon. Pero, kapag hapon na, bumababa pa talaga siya. Alam niya na kung saan siya kakain. Dito siya kakain. Dito. Dito nakalagay yung mga pagkain niya. Binilalagyan ko lang ng mangga. So, ayun siya, oh. Hmm. So, akyat na naman yan mga idol. Papunta yan dito sa taas. Alam niya na kasi kung saan siya kumakain. So, ayun, papakainin na natin mga idol. Ayan na siya mga idol. Oh. Ik, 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 ik. Adiyo. Ik, ik. Namulang ka mo? <laughs> Ayan na. Ik, ik. Yo, didi agi ho. Na. Hmm. Hmm. Ayan na. Ayaw pa mga idol. May sira na kasi yung mangga. Pero dito lang banda yung sira. Sa kabila okay naman yan.
Si Batman, oh, ayun na. Dito sa kabila okay yan mga idol. Si Iki. Mm, dyan, yan, maganda dyan sa kabila. Mangga lang yung bumuhay sa kanya mga idol, mangga. Hmm, dito lang siya sa kuha na to. Ito nga pala mga idol, noong gabi, may nadiskubre ako kay Kuan, kay kay Batman. Kapag nagkukuha mo siya, nag nagbabawas. So ganito pala sila magbawas mga idol. So ito panoorin nyo. Mga idol, oh, si Batman oh, malapit niya nang maubos yung <laughs> pagkain niyang mangga. Ekik! Diyan lang yan mga idol. Pag umaga na, pag umaga na, wala na yan dyan. Andun yan sa pinakamataas. Hmm. Ubos yan. Mag, magdamag, ubos niya yan. Hinahawakan niya din eh. Napakataba ni Batman. Makalaki na. Iba na yung behavior niya mga idol. Hindi kagaya ng dati na kapag umaga, dito lang talaga siya. Saka hingi ng hingi ng pagkain. Ngayon, kuha na, hapon na siya bumababa. Kapag kapag gabi o kapag umaga, andun siya sa taas ng puno, tulog. Pero pag uma, pag hapon na, bumababa na siya. Si Ik-Ik. Ik-Ik! <laughs> Galit yan mga idol kapag kumakain na uh, hinahawakan mo. Kailangan wala siyang kinakain kapag hawakan mo siya.
Isip niya kasi aagawin yung pagkain niya. Oh, ganito pala mag magkuan si Batman. <laughs> Oh. Ganyan pala sila magkuan mga idol. Magbawas. <laughs> Ngayon, ngayon ko lang nakita mga idol na ganyan pala sila magbawas. Ah, grabe si Batman ah. Ngayon ko lang natsyempohan. Ngayon ko lang kita. Grabe si Batman mag oh, practice na naman. Kala ko practice na naman lilipad. Hmm, busog na busog oh. Ibang klase din pala si Batman magbawas. Akala ko pag nagbabawas sila, ganyan lang. Nakakuan din pala. Hmm? Ubos niya yan. Magdamag ubos niya yan. Nahawakan niya din ah. Ah, sige na Batman. Good night na Batman. Good night.